Ayun, so ang daming nag-message sa akin, no, na paano daw maka-terms tayo sa mga suppliers and distributors natin. Ayun, so meron akong isa-share sa inyo na isang technique na ginagamit ko. Siguro mga 8 years ko na itong ginagamit sa lahat ng mga suppliers ko. Ayun, so ang technique na to ay hindi kung paano. Ang technique na to ay kung sino. Sino yung taong dapat nating kausapin para mas mabilis tayo makakuha ng terms. Ito yung tao na dapat mong kausapin palagi. Ito yung tao na palagi mong katransact. Ito yung tao na dapat mag-build ka ng relationship sa kanya. Dapat kang makipagkaibigan sa kanya. Ayun. So, ang tao na to ay yung sales representative ng supplier mo mismo. Tama. Yung sales mismo ang tutulong sa'yo. Siya yung magsasabi sa boss niya, sa supplier mo mismo na ito, yung kliyente ko na to, dapat nating suportahan dahil sobrang lupit nito at mabuti at saka magaling magbayad. Malaking bagay talaga na mag-build ka ng magandang relationship, no, sa mga sales representative ng suppliers natin dahil sila mismo yung palaging nakakakita sa atin, sila mismo yung may alam kung sino yung kausap nila, sila mismo yung magpo-push sa boss nila, sa manager nila, sa accounting nila. And then, ayun, bonus na lang din, no? Speaking of sa accounting nila, syempre maghihingi kasi sila ng bank records, tapos yung transactions mo. Pero at the end of the day, para sa akin, yung sales talaga yung magpo-push kung karapat-dapat ba tayong magkaroon ng terms sa kanila. Meron ako isang supplier, mga boss, na siguro hindi pa kami umabot sa kanila ng 1 month. Pero dahil maganda yung relationship ko sa isang sales nila, so ayun, ang dali kong nakakuha ng terms sa kanila. Meron nga kaming ibang supplier, mga boss, na dahil sa friend ko na yung sales nila, tapos nung time na pumunta sila sa office namin, sa shop namin, and then nag-offer sila ng products nila sa amin. So ayun lang, nag-demand lang ako na okay, bigyan niyo ako ng ganitong terms. Automatic na nagbibigay sila ng terms. Especially if kilala mo na yung sales.
Ayun, so yan lang yung diskarte ko talaga for the past 8 years. So ayun ha, sekretong malupit yan. Atin lang yan. Joke lang, joke. So ayan, gamitin nyo yan. Makipag-build kayo ng magandang relationship. Hindi yung ano ha, hindi yung tipong gawin mong jowa yung sales nila. Basta ano lang, saktong pakikipagkaibigan lang. And then, ikaw rin na business owner, ikaw rin na computer store owner, dapat na magaling kang magbayad, dapat na on time kang magbayad, dapat mong ipakita sa kanila na reliable ka at mapagkatiwalaan. So, ayun lang mga boss. I hope nakatulong to sa inyo. And see you on my next vlog mga boss. Bye-bye!